Oh my God. Guys, ngari kay kuan lang siya, limaw. Pero ngadto sa ubos kay sug siya kaayo. Sug, kusog ang kaning kuan bitaw. Ang iyang awas sa tubig. Guys, ano, kumusta na kayo dyan? Ah, di mag-away lagi. Alaina ninyo, oy. Dili lagi magbigni-bigni. Kayang ending, maghilaka mo ana kay mag-away-away man mo. So okay lang og mga isog kanang di manghilak, no. <laughs> Oh, isog man kuno sila, guys, uy. Dili kuno sila mahilak sa mag-away sila. Ganun ba, guys? Talaga ba? Okay. <laughs> Ah. Ah. <laughs> So anyway, di ada mi karon, guys, sa daplin na sa may pila-pila, no. So ang mga pudya tuan na sige na sila kutlo og mga bulak kapariha sa ilang gibuhat kagahapon. Kay ganahan kuno sila mangutlo og bulak and then ibutang sa altar. So which is good. So ituloy nyo lang yan. And tagas-tagas sa day kay para nindot inigbutang sa base.
Ako dako.
Ah, very nice, very good.
Akong dako rin.
So kinsay mo kuha og white lady flower? Mimi, way way chi chi. Asa naman mo? Mimi, waway chi chi. Ah, di asa chi chi si Mimi at si Wayway, guys, wala dito. Uy, dili mag-away-away lagi.
Juni dako. Puting.
Tarungan na ninyo kuan ang mga bulak, please. Guys, kay hibalo ba mo? Ang mga tanom diri, guys, nga palay kay hapit na siya mamuswak. So by September, October, so nana na siya bunga puhon and by November, I think, pwede na siya mag-ani, no?
Green kaya
Galing. Super healthy. Og nindot kayo ang tubo, no, sa atong mga kahumayan. Diba? Super, super, super duper duper. Ay.